So ayun na nga mga idolo, mga bossing, mga tropa, kamusta kamusta na kayo dyan? Mabilis ang tutorial lamang ito kung paano gawin yung trending ngayon sa social media sa Facebook. Nako po, pag open mo sa Facebook mo, makikita mo yung mga my day ng tropa mo or even sa mga post nila, gantong ganto, sobrang trend nito. Yung tinatawag na three D digital model mga tropa. Napakadali lang gawin yan, huwag ka nang mainggit. Tuturo ko sa'yo, full guide ito mga tropa. Hindi na kailangan dito ng matinding knowledge, mapanood mo lamang ito step by step, full guide ituturo ko sa'yo. But before that, kung bago alam pala sa ating mumunting channel at natuklasan mong mabibisa tong ating mga ginagawang content, kung deserve ko makahingi ng subscribe sa'yo. Yan, maraming maraming salamat tropa in advance. So gagawin natin broad and firm tong ating tutorial ngayon. Step one, syempre magda-download tayo or ida-download natin yung mabisang application na ginagamit nila dyan mga tropa. Kung paano nga ba gawin yung trending na yan. So, isa-search mo lang sa Play Store yung Google. Yan. Google Gemini mga tropa. So, in-install ko na kanina para mabilisan lang, broad and firm lang tong ating content ngayon. Pagka-install mo yan, i-open na natin. Pagka-install mo, napakadali lang naman yan. Ma- automatic maglalagin yung Gmail mo dyan. Yan. So, pagdating mo dito mga tropa, dito lang sa baba yan, i-upload mo lang yung photo ng motorsiklo mo or even ikaw mismo kung ano man yung things na gusto mong i-edit. So yan, i-upload lang natin, napakasimple lang yan. So, upload natin yung aking photo mga tropa, no? Ayan, so ito, i-attach na natin yan. Then, antayin lang natin na ma-upload syempre. And then, ipipaste natin dito yung tinatawag na prompt mga tropa. So yan, ah, uh, screenshot mo na lang mga tropa. Ayan, dadahan-dahanin ko na lang, gagayahin mo na lang yan. Or pwede ka naman gumawa ng sarili mong prompt mga tropa. Ayan. So screenshot mo na lang yan. And then ipipaste mo dito. Yan, napakadali lang, screenshot mo para makuha mo mga tropa. Pagkatapos mong mailagay yung tinatawag na prompt mga tropa, and then i-upload mo lang, send mo lang dito sa uh, icon na yan. So send na natin. And then, yan. Wait natin, nag-generate na siya mga tropa. So yan, uh, kung nakikita mong mabisa tong ating tutorial, tong ating channel, palike naman dyan mga tropa. So yan, uh, generate niya na mga tropa. Hopefully maganda tong kahihinatnan ng aking gagawin ngayon.
So, eto na mga tropa, diba? Napakabisa mga tropa. Itong ito yung inyong mga nakikita sa mga my day ng mga tropa mo at mga post. So, gawin mo na mga tropa. So, da-download mo lamang yan. Kung makikita mo sa right upper part, may download dyan. Da-download mo lang and then nandyan na sa storage ng phone mo. And then, eh, popost mo na syempre sa my day mo or even sa timeline mo. Yan. So, yan. Hopefully, sorry sa ubo. Hopefully, nakatulong tayo ngayon. Maraming maraming salamat. Kita-kita tayo sa ating next content. God bless!